Henry Alcantara idinetalye sa ICI kung paano ibinulsa ni Joel Villanueva ang umano'y 125 milyong pisong kickback. Si dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara ang pangunahing nagsiwalat ng umano'y 125 milyong pisong kickback na iniabot niya sa tauhan ni Senador Joel Villanueva mula sa 600 milyong pisong flood control projects na inilaan sa senador noong 2023. Sa ulat ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, sinabi ni Alcantara na ang pera ay personal niyang dinala sa isang rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan at iniwan sa isang peng na umano'y konektado kay Villanueva. Ayon sa ICI, ang 600 milyong piso ay bahagi ng unprogrammed funds ng DPWH na napunta kay Villanueva bilang proponent ng mga flood control projects. Napagkasunduan umano na 25% ng kabuoang halaga ang ibibigay sa senador. DOH at PhilHealth nagbabala sa trangkaso ngayong undas. YAKAP Clinics mananatiling bukas. Nagbabala ang Department of Health o DOH sa publiko na bantayan ang kalusugan ng mga bata at nakatatanda ngayong undas, lalo na sa gitna ng mga pagtitipon sa sementeryo at iba pang mataong lugar. Ayon sa DOH, ang mga kabataan at senior citizen ang pinakaapektado ng flu at iba pang respiratory illnesses tuwing may malalaking pagtitipon. Inirekomenda ng ahensya ang pagsuot ng face mask, madalas na paghuhugas ng kamay at sapat na pag-inom ng tubig bilang pangunahing proteksyon. Pinayuhan din ang mga nakatatanda na huwag nang lumabas kung may sintomas ng trangkaso, habang ang mga bata ay dapat iwasan munang isama sa mataong lugar gaya ng sementeryo. Kasabay nito, nagpaalala ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na bukas ang Yaman ng Kalusugan Program para malayo sa sakit o YAKAP Clinics para sa mga unang senyales ng trangkaso. Saklaw ng YAKAP ang libreng konsultasyon, essential medicines at laboratory tests kung irekomenda ng primary care physician. Para sa mga kailangang ospital, may influenza case rate package na 12,870 pesos. May outpatient emergency case benefit din para sa mga pasyenteng itinuturing na kritikal sa emergency room. PCG spokesman kay Barzaga, kung World War III ang iniisip mo, magpatingin ka muna. Mariing sinagot ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard o PCG para sa West Philippine Sea, si Cavite Rep. Kiko Barzaga matapos nitong igiit na buwagin ang PCG.
Sa matapang na pahayag, sinabi ni Tarriela, quote, "I urge Rep. Barzaga to seek professional help if he truly believes the Coast Guard is escalating tensions that could lead to World War III," end quote. Sa isang video na inilathala ni Barzaga sa social media, tinawag niyang waste of government funds ang PCG at iginiit na ang mga operasyon nito sa West Philippine Sea ay maaaring magdulot ng World War III.